Ako nag-isa sa Wi-Fi.
Magkano to? Magkano to?
90,000.
90?
Ito, peking kilig na lang to, no? Kasi para pakita ko sa kanila na appreciative ako, pero hindi ako gaano nasilaw sa presyo niya, di ba? Wala akong pake sa presyo nito sa totoo lang.
Thank you.
Binigyan ako ng laptop na worth 90,000 ng PC Worth, mga pre, no? Kasi sikat ako. Yun lang yung dahilan, di ba? Wala namang ibang dahilan para bigyan ka ng worth 90,000 na laptop kung hindi sila makikinabang sa'yo, di ba? Ganito sa industriyang to, mga pre. Gamitan lang. Alam nila, no, na pag binigyan ako ng worth 90,000 na laptop, syempre, exposure sa kanila yan and syempre, exposure sa business, potential customer sa business at gagamitin lang nila ako para kumita. <laughs> I feel so used, pre. So anyway, no, nung nakaraan nag-post kasi ako, anong laptop yung maganda for on-the-go editing na capable din for gaming? Curious lang talaga ako sa pwede kong gamitin, no? Bilang isang tao na, alam niyo yun, may 1 million followers at malaking reach, hindi to parinig sa mga brands, sa totoo lang. Wala akong parinig, di ba? Kaya ko naman bilhin yan. Tapos ang dami suggestion ng mga tao na talagang binabasa ko, no? Kasi intention ko talagang alamin ko ano ba yung maganda kasi nga bibili ako. Tapos nag-comment si PC Worth, mga pre, sabi nila, parinig pa more sa amin. Punta ka daw sa PC Worth Experience, sabi ni Catchy. Yung mga ganito, hindi ko sineseryoso to, no? Nag-reply pa nga ako dito eh. Tapos nag-reach out pa talaga sila sa inbox ko, mga pre, no? Sabi nila, uy TPC, legit yung comment ha. Pinakita ko yung post mo eh. Pumayag naman sila kasi sikat ka. Punta ka daw sa PC Worth Experience. Nung nabasa ko yung PM na to, no, hindi ko agad nireplyan, di ba? Kasi baka isipin nila, masyado naman ako excited, di ba? Baka isipin nila sa TPC masyadong desperado sa laptop. Pre, hindi ganun yung reaction ko eh, di ba? Kaya pinalipas ko muna yung oras, no? Pinakita ko sa kanila na I know my worth. Saka lang ako nag-reply sa kanila, no? After 2 minutes, pupunta ako doon bukas before lunch. So yeah, bumiyahe ako papuntang PC Worth Experience, no? Located at 7 JP Rizal Street, Malong Project 4, Quezon City. Kailangan ko sabihin to, mga pre, no? Kasi para effective talaga yung marketing ng PC Worth.
Papunta tayo ngayon sa PC Worth Experience, no, para pick upin yung ano, ibibigay daw nila sa akin. Hindi ko alam kung ano yung eksakto, pero nag-expect ako kasi alam niyo na, meron tayo na to. Hey, Sir Blue, Kachi, andito na ako. Pinapapunta niyo raw ako.
Tapos pagpasok ko pa lang, no, meron sila agad akusasyon sa akin, mga pre.
Bibigyan kita ng laptop dahil sabi mo request mo yan. Nagpaparinig ka kasi! Ba't ka kasi nagpaparinig? You're so bad!
Yo, gusto ko lang linawin sa lahat, no? Wala dun sa post ko na nagpaparinig ako. Wala kayong mababasa dun na parang nagpaparinig ako sa mga brand. In fact, nilinaw ko nga dun na hindi to parinig sa mga brand. Sinabi ko lang dun na meron ako 1 million followers, malawak na reach, tas may pahabol pa na may blue badge ako, pero hindi yun parinig. That's just stating facts, mga pre. Hirap kasi ng ganito eh. Fake news to eh.
Basta hindi ko ginusto to ah. Hindi ko ninais.
Tara na, dito na tayo at kunin na natin yung laptop mo. Yung laptop daw, Mr. Ayan na pala!
Ito na pala yung laptop. So, ang brand nito ay MSI na laptop. At hindi lang syempre laptop ang makukuha. Meron tayong headset, mousepad, at syempre mouse.
Pag ganyan-ganyan pa eh. Meron kang mouse, may headset, tsaka mousepad, TPC, napakabuti namin. Sabihin nyo, yan lang yung mga bagay na hindi nyo mabenta, na gusto nyo lang talaga magmukhang sobrang bait nyo. Anyways, thank you pa rin. Na-appreciate ko pa rin PC Worth. No? Hindi naman ako mata pobre.
Syempre, may mousepad ka na, wala ka pang mouse, di ba? O, i-unbox na natin to.
So quick specs lang no, habang ina-unbox natin itong laptop ko. No? Ang binigay nila sa akin ay yung MSI Katana 15 B13V. Obviously, black color siya. No? Meron na siyang operating system na Windows 11 Home. May processor na Intel Core i9 13900H up to 13 gen na. Ang ibig sabihin lang, no, malupit siya. Graphics card na Nvidia GeForce. GeForce ba to? GeForce. Nvidia GeForce. Basta, kung ano man yung nakasulat dito sa screen. RTX 4070 8GB. No, hindi ko alam kung anong pinagkaiba ng 8GB sa 6GB na RTX, pero ang alam ko lang, malupit siya. Meron siyang display na 15.6 inches Full HD 1920 by 1080 IPS 144 Hz mga pre, no, na ang ibig sabihin, malupit siya. Meron din siyang memory na 16GB DDR5 5200 na upgradable up to 64GB yung dalawang slots niya mga pre. Na ang ibig sabihin, syempre, future-proof siya, no? Ready ako para sa hinaharap. Yung storage niya, meron na rin siya 1 TB M.2 SSD slot, NVMe PCIe Gen 4 na ang ibig sabihin lang eh, malupit siya. All in all, isa siyang malupit na laptop mga pre. Tapos syempre, tatawagin bang gaming laptop to, no, kung wala siyang LGB, RGB na keyboard, yeah?
Magkano to? Magkano to?
90,000.
90?
Ito, peking kilig na lang to, no? Kasi para pakita ko sa kanila na appreciative ako. Pero hindi ako gaano nasilaw sa presyo niya, di ba? Wala akong pake sa presyo nito sa totoo lang.
Thank you.
Akala siguro nila, no, dahil binigyan nila ako ng worth 90,000 na laptop, eh, parang nabili na nila ako, no, na ipopromote ko na na maganda yung establishment nila, na available dito halos lahat ng PC parts na kailangan mo. Akala nila sasabihin ko sa video, no, na masarap maghintay dito habang nagpapagawa ka ng PC dahil meron silang cafe na ang tawag eh Cafe Worth.
Lagi legit masarap. Hindi dahil 90K yung laptop oh. Kakaiba yung sago niya. Ang sarap ng sago niya, bakit gano'n? Anong klaseng sago to? Sasabihin ko lang sana sa camera na masarap siya kasi 90K yung laptop. Pero ang sarap talaga niya, legit na bigla ako. Kala ko sago lang kanina, no? Pero pag pinutok nyo kasi siya sa bibig nyo, <laughs> para siyang ano, para siyang whiteheads. Basta na masarap. Kakaiba. Pupurihin ko lang dapat kasi nga, ano eh. Ang ganda ng binigay niyo sa akin. Pero totoong masarap pala sa ano ha, Cafe Worth. Eto, hindi na pambobola. Ang sarap. Ang sarap. Pero ba ako manghingi?
Tapos yun, after nun, umuwi na ako mga pre. Ganun lang.
Binigyan nila ako ng laptop kasi sikat ako. Sir Blue, uwi na ako ha.
Sige, sige.
Uwi na ako. Bye, guys.
Bye, TPC!
Bye-bye, Kachi.
At yun na yung video na to mga pre. Sheesh.